Papunta kami ng sentrong Baao. Kung makikita nyo, ang dami pang putik sa lugar ng La Medalla. Ang daming putik saka mga buhangin na hindi pa natatanggal. May mga parte pang may mga tubig dito sa mga harap ng mga bahay sa gilid ng highway. At dito sa diversion Baao, lubog pa rin. Malalim pa rin yung tubig. Hindi pa umuupa.
Sa church ako tubig sa church. Hindi mo kayo, no?
Ano, mata. Ana, gwapo yung mga. So, naggain ng puron paroy. Puron paroy, Mig. Ay, saan? Ano to? Itong sunset, Mig. Ay, da, ano pa na? Ano na? I-post mo muna,
hindi pa.
Church, oh. May narag, di ano? Puri.
Send mo na.
Kaya para, kaya ra motor.
Hindi man yata.
Lubog, oh. Pabayad mo, lubog siya.
Yan ang Church of God. Lubog pa rin. Sinubukan nga naming pasukin to San Jose yata or San Roque. Tinanong namin si Kuya kung kaya ng motor. Sabi ay hindi kaya kasi malalim pa. Ayan o, mga damit na mga inanod. So, bumalik na lang kami kasi delikado pa papunta sa sentrong Baao.
Dumaan na lang kami sa harap ng market ng sentro, sa harap ng LCC. Ang daming nasira na mga gamit. Ayan o, makikita nyo mga motor, na mga scooter.
Tagal mo na aapon.
Ay, dana, ako naman ko, ah, grabe.
Church of God.
Hindi kita nakatapos.
Oh.
Sila pas, ano ni Pastor.
Nabis ka?
Siyempre.
Uy.
Ikay. Agom ni Dondon.
Ha?
Agom ni Dondon.
Buka, buka. Pag sa tuman, oh. Oh, sa tuman baga. Ka.
Tama na.
Papasok na nga kami sa sentro. May nadaanan nga kami mga nagtitinda sa tulay ng mga maritatas. At dito tumambad sa amin yung tubig. Pero mababaw. Mababaw na. Unahan namin ay may tubig pa rin. Pero sinubukan naming dumaan dyan sa tubig na yan. Medyo malalim-lalim pa. Akala ko nga mamamatay yung makina ng motor. Hindi naman. At hindi ko inaasahan na may mas malalim pa pala sa una naming nadaanan. Pinilit naming dumaan dyan kasi nagbaka sakali kami na may bukas na tindahan. Yun pala ay mga sarado at wala pang bukas. Nagkamali kami dyan. Dumating sa punto na kinabahan ako dyan dahil malalim pa pala yung tubig. Buti na lang hindi namatay yung makina ng motor at pinilit ko na humanap ng mataas na lugar. Akala ko wala na akong makikitang mataas na lugar dyan. Sobrang kaba. At nakita ko nga doon sa dulo, May mataas na lugar, kaya pinilit kong sinubukang makapunta doon sa lugar na yon. Kasi ang iniisip ko yung makina ng motor ko. Kung mamatay, sira yung makina ng aming motor. So ayan, pinipilit namin na makapunta doon sa mataas na lugar. So ayan, ang daming taong maglalakad pa dyan. Kung makikita nyo. So, sa wakas, nakaahon kami sa mataas na lugar. Grabe, kinabahan ako dyan sobra. Kung makikita nyo, ang daming naglalakad sa baha. Yung mga taong nalubog sa baha ay naglalakad sila papunta sa kanilang mga bahay. Sa wakas, nakaahon kami sa mataas na lugar.
Ararom sadto, Pa?
Amo.
Pabalsugin pa.
Ang andal Saan pa? Amo na.
Saan na na? Di naulog to yamyaman ko, Pa, oh. Sadto ni, oh. Oh, ito sura baga. Okay, sura.